Kayo po ba ay dating nagkaroon ng T B, tapos po may scar ngayon o tinatawag na fibrosis sa baga at gusto niyo pa pong magtrabaho, kaya lang po yun ang problema niyo, yung inyong peklat sa baga? Well, ito po ang video na dapat niyong panoorin at baka po makatulong ako kahit papano sa inyo. Sige. Welcome po sa aking channel, My Golden Life T V. Unang-una po, sa, marami pong salamat sa mga tumatangkilik na aking content na ito, ng aking video about po sa X-ray. Ito po ang ating topic ngayon. Uh, yung po mga gustong mag, magtrabaho, kaya lang po nagka-problema sa X-ray kasi po nakitaan po sila ng scar o tinatawag na fibrosis. Uh, ganito lang po yan. Halimbawa po, nagpa-x-ray kayo, tapos po nakita yung inyong, ano, inyong peklat sa baga. Ang, ang pwede nyo lang pong gawin yan ay sabihin nyo po dun sa doktor na nagkaroon kayo ng history ng inyong ng T B ng mga nakaraang panahon. Tapos po may i-request po sila sa inyo. Uh, baka po i-requestan kayo ng GeneXpert uh, test. Yun po, yun po sa plema po yun. Problema lang po kung wala po kayong ubo, wala po kayong plema. Yun lang po ang kailangan doon. Uh, para po makapag-produce kayo ng plema, eh magpapa, magne-nebulize po kayo. O kaya po mag-i-steam, mag-i-steam po kayo. Steam inhalation po tinatawag para po may kahit pa paano may plema kayong i-expectorate sa lalamunan nyo. Tapos po ipapatest nyo po yun. Ngayon po naman, ang pagpapatest po nun ay sa mga public hospital clinic po. Free lang po yun. Then po, uh, uh, isasubmit nyo yun. Mga, ang result po nun, mga one week po, pinaka ano na yun, pinakamatagal na siguro yung one week. Depende po sa hospital na inyong pinagpa, pinag-examina ng inyong plema. Uh, pag po may resulta na po yun, makikita po dun kung M T B detected po or ano or negative naman po. Pag po may resulta na po ng negative, idadala niyo na po dun sa doktor. At siyempre po yung pong doktor, uh, kung halim, mas mainam nga po kung pulmonologist yung mag, mag-certified sa inyo na kayo po ay wala nang sakit, wala nang iyong pong T B na naki, yung pong peklat na nakita sa inyong baga ay peklat lang po talaga yon, as scar lang talaga. Uh, siya po ang magbibigay sa inyo ng certification na kayo po ay clear. Uh, uh, free po, no, free po kayo sa T B. Wala po na talaga kayong T B. At pwedeng pwede po kayong magtrabaho or magiging fit to work po kayo. Ganun lang po ang kailangan gawin. At yung pong maniniwala naman po, si, tiyak naman pong maniniwala yung employer. Kung halimbawa pong isasubmit nyo na naka, ang naka-certified po doon ay pulmonologist po, yung espesyalista po sa baga. Ganun lang po ang gagawin. Okay po, marami pong salamat. Nawa po ay nakatulong ako sa inyo kahit po paano. Thank you and God bless.